Hi guys! Ngayong araw nga ay samahan nyo kami dahil bibili na nga po kami ng tiles dahil kailangan na nga daw po sabi ng contractor namin. Let's go! Mamili nga tayo dito ng mga magagandang tiles nila. Konting kembot na nga lang guys. So ito malapit na nga pala mabuo yung dream house namin. Kung alam nyo nga lang, super excited na nga talaga kami ni Daddy dyan. Hi guys! Good morning! So in for today's vlog, samahan nyo nga ulit kami dahil pupunta nga kami ng bahay. I-check nga namin kung ano na yung mga natapos nilang nagawa. Ngayong araw din kasi ay bibili nga kami ng tiles dahil sabi nga ng contractor ay kailangan na daw. Super ganda nga ng araw ngayon dahil kung makikita nyo ang ganda nga ng panahon, umaaraw na, so hindi na nga siya umuulan. At finally, so ayan kung makikita nyo ang dami ko nga mga nilabhan dahil nga ng mga nakaraan nag-uulan. Hindi talaga ako nakapaglaba dahil nga walang araw. Sobrang hirap din kasi talaga maglaba pagkatag-ulan, lalo na't wala kaming dryer, babaho nga lang yung mga nilabahan ko. Kaya ang ending ayun, tambak nga mga labahan ko jay. Kaya nung pagkaaraw nga po, nilubos-lubos ko nga, naglaba nga agad ang person para nga matuyo yung mga bedsheet and din yung mga damit namin. Dumaan nga muna kami pala dito sa may karinderya para bumili ng pansit palabok para nga po doon pang merienda sa mga gumagawa sa bahay. Ayan na nga po pala yung order namin, so ginagawa na nga ni ate. Pagkasakay nga po namin, so dito na nga kami bumaba sa mga bilihan ng tiles dahil sabi ng contractor namin, dito na nga daw namin siya katagpuin. Maaga pa lang kasi ay nasa bahay na nga sila gumagawa. So ayun, nakarating nga kami dito ng mga bandang alas 8 kaya nag-message na nga lang kami sa kanya na nandito na nga kami. Habang nag-aantay nga kami kay Sir Marvin, so ayun, nag-ikot-ikot na nga muna kami dito para makapili na din kami ng tiles ng gusto namin. May nadaanan nga ako mga salamin dito kaya ayun, nalagpasan ba natin yan? Syempre hindi, mananalamin tayo. Char. So eto na nga guys, namimili na nga pala kami ng mga tiles dito at grabe, sobrang gaganda nga ng mga tiles dito. Medyo pricey nga lang pero worth it naman, magagandang klase din naman. So eto na nga, for the hanap na nga ako dito ng magagandang tiles para dun sa kitchen namin and din sa sala. Tapos tiles para doon sa gate namin. And then tiles para dagdag sa wall ng CR. So eto nga pala guys yung unang napili ko dahil babagay nga to doon sa sala and din kitchen namin. Kaso nga lang kakaunti na lang ang natira kaya ayun dito nga kami bumagsak. Sobrang ganda rin naman yan na napili namin ni Daddy. Tapos po ito naman yung napili namin para dun sa gate. Eto nga po ay rough texture para po hindi madulas. So sobrang dami mo nga pagpipilian, mahihilo ka nga dito sa loob. Nakapili na nga po pala kami dyan and for the waiting na nga lang kami sa total para nga po makapagbayad na kami. At habang nag-aantay nga kami dyan, so ayun kung makikita nyo nga bagsak na nga ang batang batuta. Napagod na nga ang baby boss kaya ayun hindi na nga kinayanan, nakatulog na. Maaga din siya kasing nagising kaya ayun for the tulog talaga ng mahimbing ang baby ko dyan. Itong tiles nga din pala yung napili namin para dun sa ilalagay sa extended kitchen namin dun sa likod. Tapos bumili nga din kami nito para po sa mga gilid-gilid. Hindi ko alam kung anong tawag ulit dyan. At eto na nga guys yung pinaka-final. So ayan na nga, for the bayad na nga tayo. At ayan na nga ang total guys, kung makikita nyo nga grabe butas talaga ang bulsa sa tiles pa lang.
Gising na ang batang batuta. Nakatulog ka kaikot namin dito. So pauwi na kami guys. Tapos na kami namili ng tiles. So kompleto na din. So next is pintura na lang ang bibili namin.
So, di-deliver na lang mamaya yung mga tiles.
Natapos na nga din pala kami guys, nakabili ng tiles. So ayun, sinabay na nga kami ni Sir Marvin papunta din dito sa bahay. And yeah, at ayan na nga guys yung update sa bahay. So ayun, malapit na nga matapos yung gate natin dito sa harap. So pinto na nga lang ang kulang, tapos mga grills at matatapos na nga din yung gate natin. So tara, let's go. Dito naman nga tayo sa loob. So ayan na nga pala guys yung mga natapos nila. So minamasilyahan na nga ata nila. Ayan ba tawag dyan? Masilya. Tapos nilalagyan na nga rin ng mga metal paring. Tama ba? Metal bearing? Ewan ko, basta metal paring ata tawag dyan. Basta ayun, nakakalito. Hindi ko alam kung anong tamang ano doon. Tapos po dito sa may likod, so ayun, ginagawa na nga din po ni Kuya. So hopefully baka by next visit namin is naka-close na yan. Dito nga din pala si CR. So ayun, nalagyan na nga din nila ng Hardiflex. So nalagyan na nga nila ng takip.
Look, look, look. Say hi. Hi, guys. Say I love you. I love you too. Yeah. Daddy. Bye-bye na.
Bye-bye.
Pauwi na kami guys. So, ayun. Ang bilis lang ng gawa ng bahay. So, may improvement na kahit papaano. So, baka next next week is may mga tiles na or ano kasi nakabili naman na kami ngayon. So, ayun lang. Mabuti ngayon panahon ngayon is umaraw na. Oh. Hindi na siya nag-ulan-ulan. Kaya super excited na kami. So, ayun lang. Oh, bye-bye na, baby. Bye-bye. Bye-bye, guys. Ayun lang po for today's video. Mwah! Bye-bye.
Asan yung ano?
Bye-bye, Lovey. <laughs> Sakay na tayo.
Asan yung
Malilate na ang daddy. Anong oras na? Super excited. Di ba di next week yan is may ano na doon. Okay na yung ceiling na. Bilis na naman sila gumawa. Tapos pag-tiles na rin. Ito na. Init guys. Tagal ng tricycle or bye-bye na. Bye. Say I love you.
I love you.
Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Mwah.
I love you.
Love you too.
Hanggang dito na nga lang at ayun lang naman po ang update in for today's vlog. Salamat po ulit sa pagsama nyo sa amin sa vlog na to. Thank you for watching po. Bye! Mwah! Amping!